Mag-utan kita yana sin ginisa na tangkong, mga kawaray. Simple la yana luto, mga kawaray. Ano?
Nice.
An tiros-tiroson. Ah, solid. Aton la gud tiayon an pagtiros, mga kawaray. Para maupay. Makuri naman na puros na la kit isda. Kay para maupay gihapon may utan ba, kay para suwabe an aton pagkaon, mga kawaray. Ha? Yan po, mga kawaray. Damo. Ay, diyan man na kayo, mga kawaray. Tiroson ta la san tiupay. Hamis tatay. Yan.
Tayo na kami, may stand.
Ila.
Stand ba? Dito.
Kawaray, oh. Ang sibuyas, mga kawaray. Para suwabe. Duha-duha kit sini, mga kawaray, na sibuyas. Suwabe lo. Simple na ini, mga kawaray, an kaluto. Wow. Iyak tayo, ah, sibuyas. Ah, grabe, mga kawaray.
Kaya kuan, kay diri yung pupugan. Pupugan.
Ako nga yung mga paligid ako.
Ito, pamugi.
Diri nga mapugan.
Diri nga pupugan. Iya lagi sampay-sampay, dire-diretso.
Sino?
Diyan di kanina.
Oo, siya.
Suwabe lang, mga kawaray. Simple lang. Mga kawaray, laso na. O nga ta pagsakop, mga kawaray. Yung ano yung kagay lang.
Pakita pa rin ano ko.
You know? Para suwabe. Pagbutang tangkong, eh. Di man na, parang
Mali.
Tiyak na. Okay na. Yan po. Ating tinadtad na baboy, mga kawaray. Para naman marasa an aton pagluto, mga kawaray.
Yan po, mga kawaray, tapos na yung ating linutong tangkong, ginisang tangkong po, mga kawaray. Sarap yan, mga kawaray. Tapos na yung ating ginisang tangkong. Sa panahon ngayon, mga kawaray, kailangan natin magtipid kasi yung mga bata malalaki na. Habang lumalaki yung mga bata, lumalaki yung gastusin. Yan po, mga kawaray, dyan muna kayo at dito din kami.